Oh my God! Ito na! Excited na kami. Ito yung...
Laka!
Ala, si Israel. Ano nga na ito?
Sorry.
Hindi lang yung isa, Israel. Madami yung naano mo.
Putik.
Ayan din, pati dyan. Tignan mo naman, napunit niya. Oh, tignan mo. Tatlo yan, no?
Pwede mo yan paano?
Ano na naman, yung inyong ang pera mong nakaraan, di mo pa nga na-dispose sa akin mo pinaproblema eh.
Kasi, kasi nga marami nga kasing tao eh. Epic fail. Sorry na, mahal ko naman eh. Hindi ko naman sinasadya yun eh.
Yung ininit mo muna.
Ikaw naman ano oh.
Ano, excited ka. Wala na. Ito po na ano niya yung ano oh.
Na epic fail.
Bago pa man ditong pera, Israel. Ano ba naman yan, Israel?
Di ko naman alam, mahal. Ano ka baga? Sinasadya ko ba yun? Nagustuhan ko ba mapunit yan? Sabi mo kasi kanina gunting eh. Kaya gunting din kinuha ko.
Ginanon-ganon mo kasi.
Buksan mo na yan.
Imbis na masaya, bad trip.
Ah.
Ang dami. <laughs>
Ah, ang dami. Ang dami. Ang dami. One, two, three, four, five, six. Ang dami, guys. Ang dami. Ang dami sa libo. Wow. May four thousand. Baka yata, hulog mo dito, five, five, five thousand, no? five, five thousand yung hulog mo, no? Nakatandaan mo na, nak. Yung,
Sino nagbayad, mama mo?
yung isang case, no?
So ito na guys, nagbukas kami ng alikansya ngayon. Sobrang dami talagang coins. Humingi na kami ng tulong kay Noynoy. Dahil meron kaming bibilhing ba, itatayong business, kaya nabuksan na namin yung aming alikansya. So ayan guys, uh, very.
Kano kaya to and to?
Ito binibigyan grabe ka ng pamasko pa. Wawa naman.
Maya na lang ako bibigay ko.
Ito sa Ron Ron.